Yes, tama. Si Maine ang nag-iisang babae sa buhay ni Maine. Mag-asawa na yan. Nasubaybayan ko yan hanggang 2015. Yun ang alam na kasal na sila Alden at Maine, sarswela lang ang nagsira sa AlDub. Tama nga yan, simula 2015 pa lang ay makikita mo na ang chemistry ni Alden Richards at Maine Mendoza at humantong ito sa pag-iibigan. Kinumpirma na yan mismo ni Maine Mendoza noong 2015 hanggang 2017 at ngayon nga lang ito kinumpirma ni Alden Richards na talagang binara at binash ng mga basher noon dahil sa hindi niya pag-amin sa relasyon nila ni Maine Mendoza. Ngunit nawindang sila nang aminin mismo ni Alden Richards sa telebisyon at sa publiko na ang pagmamahal niya kay Maine Mendoza ay talagang totoo lamang. Dagdag pa ni Edel, may anak na yan sila Alden at Maine. Hindi ganyan ang pagkatao ni Alden. Hindi yan mahilig sa tira-tira. Pinagsawaan ng iba. Kathryn, oy, alam niyo na mag-asawa si Alden at Maine. Huwag kayong maniwala nang binablog at paninira lang yan. Isa pa ito na talagang alam naman talaga ni Kathryn Bernardo ang tunay na relasyon nila Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya nga talagang kaibigan lang ang turing ni Alden Richards pagdating kay Kathryn Bernardo. Kaya lamang ito umiingay ay dahil sa mga pag-iimbita ni Kathryn Bernardo at parang halata na talagang nagkakagusto na siya kay Alden Richards. Ngunit kung ang tatanungin mo ay ang buong AlDub Nation at ang publiko, talagang kasama lang ito para sa isang proyekto at parang magkapatid ang kanilang turingan. Ang showbiz ay puno ng pagkukunwari. Mismong sina Ogie Diaz nagsasabi na tungkol kay Alden at Kat, engaged na sila at nakasuot ng couple rings. Hindi ito napatunayan, Erlinda, dahil lamang napapabalita si Alden Richards at Kathryn Bernardo na magkasama ay hindi ito kumpirmado na nanliligaw man lang kay Kathryn Bernardo dahil nga ito kay Maine Mendoza. Alam naman natin na magkaibigan o magkapatid lang ang turingan ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo, kaya hinding-hindi ito kailanman mai-engage. Talagang malapit sila dahil naging magkaibigan na. Pero malabo itong mangyari.
Pagpapatuloy pa ni Erlinda sa interview kay Alden, talagang pakasalan na si Kat, ayaw nang pakasalan pa. Ang presyo ng engagement ring. So ano ang pinahanap ng mga fans? Alam nyo na, fans ako ng AlDub, pero noong nagpakasal si Maine at Arjo, nawala ang tiwala ko. Sa interview nga ay sinabi na nito ni Alden Richards na talagang magkaibigan lang sila ni Kathryn Bernardo. Kaya walang dapat ipagkabahala ang buong True-Blooded AlDub Nation dahil alam nila ang engagement ring na ito ay kay Maine Mendoza lamang. Kung talagang True-Blooded AlDub Nation ka ay alam mo ito dahil ito na mismo ang ipinapakita ni Maine Mendoza sa publiko dati pa lamang. Noong mga taong 2016 at 2017 talagang ipinangangalandakan niya yan. Kaya kung totoong AlDub Nation ka ay alam mo ito. Marami kasi ngayon ang kumakalat na balita na nagpapagawa na raw ng bahay at wedding ring si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Si Maine lang ang tunay na asawa ni Alden. Sabi ni Kathryn, papakasalan din daw niya siya ni Alden. Namili na si Kat ng wedding ring at wedding gown. At nagpapagawa daw ito ng 100 million na bahay nila ni Alden. Yan ang ipinakakalat ni Kathryn. Sasaluhin na ba ni Alden ang babaeng tira ni Daniel? Yan nga ang mga kumakalat ngayong balita na tila inuunti-unti na raw ni Kathryn Bernardo ang gagawin nilang pagpapakasal ni Alden Richards. Ngunit hindi naman ito pinaniniwalaan ng buong AlDub Nation dahil alam naman talaga nila ang tunay na katayuan ngayon ng relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Sumabog lang naman ito nang magpunta si Alden Richards sa birthday at in-invite ito ni Kathryn Bernardo. Kaya ang tingin ng mga tao ay ginagawa lang rebound ni Kathryn Bernardo si Alden Richards. At itong ito naman talaga ang gustong-gusto ng mga team ni Kathryn Bernardo dahil na rin heartbroken ito kay Daniel Padilla. Kaya dapat ay hindi gumawa ng kwento ang publiko, lalong-lalo na ang mga bashers na pinag-iinitan lamang ngayon si Alden Richards at Maine Mendoza. At tila binabaligtad ang kwento na mismong si Alden Richards pang nanghahabol ngayon kay Kathryn. Ngunit ito ay baliktad dahil kailanman ay hindi nakiapid si Alden Richards sa ibang mga relasyon.
Bakit ngayon ay ang usap-usapan ay ang umano'y panliligaw ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo? Kaliwat kanan kasi ang pambabash ngayon kay Alden Richards at Maine Mendoza sa mga balitang ito na kesyo magpapakasal daw si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Nanliligaw na ito. May mga wedding ring na pinagagawa na milyon-milyon ang presyo at ang partida dito at nakakagulat ay wala namang inaamin dito si Alden Richards pagdating kay Kathryn Bernardo. Ngunit kaliwat kanan ang pag-uusap at balita dito. Pero pagdating kay Maine Mendoza na mismong inamin ni Alden Richards sa publiko ay hindi pinag-uusapan. Meron naman talaga na mga resibo na malinaw ang pag-amin niya. At ang nagpapatibay pa dito ay ang mga history at ang mga sightings na magkasama sila at tunay ang nararamdaman nila sa isa't isa na matagal na. Kaya talagang mapapaisip kayo na talaga ang ginagawa ng mga bashers dito ay paninira lamang kay Alden Richards at Maine Mendoza at sa kanilang tunay na relasyon. At ang mga bias na media ay talagang nire-report lang ang gusto nila. Talaga nga namang napakakulit ng mga gustong mangbash kay Maine Mendoza at Alden Richards. At ang mga pumipilit na meron ng engagement si Alden Richards at Kathryn Bernardo at napapabalita rin ngayon. Umano kahit na si Cristy Fermin sa balitang engagement na ito. Bagamat ito ay isa lamang blind item at hindi kumpirmado, marami din ang naniniwala dito. Ngunit matagal nang sinabi ni Alden Richards na kahit kailanman hindi maaari maging sila ni Kathryn Bernardo at walang palitan ng engagement ring ang nagaganap ngayon. Isa lamang itong malaking paninira kay Alden Richards at Maine Mendoza dahil alam naman natin na ang relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi kailanman na mababago pa. Sinabi na rin ito matagal na ni Alden Richards at dapat paniwalaan. At ang mahalaga dito, kahit na mismo si Maine Mendoza ay lampas na sa pagseselos. Kaya kahit sa mga nakikita na mga pagtatabi, pagbibigay ng bulaklak ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo, isa na lamang ito na normal na ginagawa niya dahil ang mga nakaraan, talagang sweet naman si Alden Richards sa lahat ng nakakasama niya. Kaya kung maninira kayo, ay alamin niyo muna kung ano talaga ang totoo kay Alden Richards dahil pag ADN ang niloko nyo, hinding-hindi ito basta-basta maniniwala dahil alam nito kung ano talaga ang tunay kay Alden Richards at Maine Mendoza.
I just need a way to keep me from going crazy.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito.
Call me baby before you let me in, yeah, before you let me in, let me in, baby.
Thanks for watching!